Ang pagsulat ay isang mahalagang bahagi ng ating kultura at lipunan. Sa pagbuo ng mga kwento, sanaysay o tula, nagiging mas malinaw ang ating mga ideya at nararamdaman.
Ito rin po ay hindi lamang isang kakayahan, kundi isang misyon na naglalayong magdala ng liwanag, inspirasyon at kaalaman sa publiko. Kung kaya't kaugnay po niyan, makakapanayam po natin ngayong araw ang manunulat na si Ron Canimo. Good morning, Ron.
Magandang umaga po, Rise and Shine Pilipinas. Pagpasensya niyo na po ako sa boses ko, ito po ay gawa ng mga Christmas parties po. <laughs> Good morning po, good morning.
Mukhang sobrang saya ni Ron sa kanyang pag-attend sa mga Christmas parties. By the way, this is Profit together with Diane. Anyway, gusto namin malaman paano nagsimula ang iyong journey sa pagsusulat ng tula at ano rin ang nagudyok sa'yo na magsulat ng sarili mong mga libro. Ron, go ahead.
Um, I actually started writing po when I was in elementary. Hindi ko makakalimutan pa rin yung sinabi sa akin ng grade six teacher ko, no, na si Ginang Mendoza na maganda raw ako mag-construct ng sentence. Then she invited me to join the campus paper. Then nung high school po, na-discover din ako ng Filipino teacher ko na si Miss Patty Achon. Ang sabi niya sa akin, sumali daw ako sa essay writing contests. So I took up A B in journalism in college. In twenty thirteen po, I created a Facebook page to serve as a venue for my unpublished literary works. And I took a break from writing for over three years dahil po nag-focus ako sa professional career ko. Nagkaroon ako ng work after I graduated. Um, naging busy din ako sa nation building kasi po ako po ay isa ding community volunteer. Then noong April twenty twenty po, the start of the nationwide lockdown due to pandemic, uh, it led me to reviving my seven-year-old blog and renaming it to Mga Tala at Tula. So Mga Tala at Tula po was created out of hope. Ginamit ko po ito to cope with sad memories na pabalik-balik ng pandemic. I have chosen to turn my pain into poetry. In twenty twenty po, I self-published my first book, which is Mga Tala at Tula. Ah, ngayon po, nag- nag-reprint po ako ng copies kasi marami pong nagre-request sa social media na mag-restock daw po ako kasi they wanted to read the first book dahil third book po yung mayroon sila, which is Ikaw sa Bawat Araw, na nag-trend po sa social media. So, doon po nag-start talaga lahat. Bata pa lang po ako, nagsusulat na ako.
Uy, parang magandang ang ah, basahin ha, yung mga akda ni Ron.
Oo.
Alam natin na ang pagsusulat ay personal na proseso. Paano mo naman nahanap ang iyong sariling boses at estilo sa pagsusulat at paano mo ito naipakikita sa iyong mga akda, Ron?
Ma'am, I'm actually an avid reader of of my mentor, Ricky Lee. So naging gabay ko rin po yung iba pang, um, Filipino authors na sina Bob Ong, sina Eros Atalia, Lualhati Bautista, sina Sir Vim Nadera po sa pagsusulat. Sa poetry naman po, naimpluwensyahan din po ako ng mga batikan nating manunulat na sina, um, Sir Rio Alma, sila Sir Nick Nick Joaquin. So may influences din po ako ng mga, ah, new generation o yung mga batang manunulat gaya po nina Rod Marmol, Chuck Berry Pascual, ah, Lang Leav at ilan pong mga spoken poetry artist natin. Bukod po sa mga impluwensya kong ito 'no, tingin ko po malaking bahagi po talaga sa proseso at estilo ko po sa pagsusulat ay yung mga natutuhan ko po sa mga writing workshops na nasalihan ko. Kung rituals and routine naman po ma'am ang pag-uusapan, ah, naglilinis po ako ng kwarto bago magsulat or naliligo, ganyan. Gusto ko po kasi ma'am, ah, bago ako magsulat gusto ko po malinis yung paligid kasi pakiramdam ko po nalilinis din yung isip at puso ko. I am able to clean my intentions as well. Importante po sa'kin yung intentions ko kapag magsusulat. Kung bakit po ako nagsusulat ng ganitong topic, kung bakit po gusto ko siyang mabasa ng ibang mga tao, at kapag naliligaw po, lagi kong binabalikan yung dahilan kung bakit ba ako naging manunulat. I want to make people, uh, feel loved. I want to remi- remind them of their dreams, and I want them to have hope.
Ayun. Alam mo, I realize base sa sinabi ni Ron, no, na hindi ka pwede basta magsulat lang. Kailangan nagbabasa ka talaga.
Mm, totoo, wide reader dapat eh.
Kasi dun ka kukuha ng inspirasyon, ng estilo, or you'll be able to look for your niche eh. At yun yung sigurong ma- makikita ko doon o masasabi ko sa nabanggit nga ni Ron, no? Pero we wanna know, Ron, ano-ano naman yung mga tips na maaari mong ibigay sa aspiring writers sa pag-overcome nung tinatawag natin na writer's block?
Naku, mahirap po talagang ano 'no, tawag diyan, labanan yung writer's block. Pero ang number one, um, tip ko po diyan ay to experience life talaga. Yakapin niyo po yung yugto ng pagkabigo, ng pagkabasag ng puso, then continue moving forward po. Kasi yung malulungkot na experiences natin sa buhay, sa pangarap man 'yan, sa pamilya, pag-ibig o, ah, sa sarili natin, write about them. Yung writer's block po kasi hindi natin maiiwasan, eh, dumarating talaga 'yan sa buhay ng isang manunulat. Pero kapag mayabong yung experience natin, if we are able to experience experience things firsthand, Kapag alam natin mismo ang pakiramdam ng mga karanasan at yung kwento o yung tula na isinusulat natin, hindi ito mawawala sa atin. Eventually, ma-overcome natin itong writer's block dahil maaalala ng ating puso yung gusto nating isulat.
Ron, pahabol lang kasi marami sa mga nagsusulat, gusto nila sa madaling araw sila nagsusulat. Ah, do you, did you have this kind of experience? And bakit usually ganito yung mga scenario sa mga nagsusulat?
Yes, sir. Ako personally, ako naman po gusto ko ano, ah, gabi, sir. So, okey din madaling araw. Naalala ko nung, ah, sinimulan ko 'tong, ah, personal blog ko sa Facebook, sir, ah, hanggang madaling araw ako nagsusulat, three A M, four A M, ganyan. Ah, tingin ko sir kasi yung, ah, mga oras na 'to, ito yung oras na tahimik, ito yung oras na masarap mag-reflect. Kaya po ma ah, marami sa mga manunulat na ito talaga yung oras nila para magsulat.
Mm. Ron, ano yung payo mo sa mga nagnanais na magsimula rin ng ah, kanilang sariling aklat o nobela? At syempre, imbitahan mo na rin yung mga ating mga viewers sa suportahan ang mga sinulat mong akda.
Um, gusto ko lang po i-remind yung lahat na, uh, it's okay to not be okay yet and it's okay to not be there yet. Ano man pong karanasan natin sa buhay, masaya man o malungkot, mga simpleng bagay, ang dagat, ang sikat ng araw, kwentuhan with friends or strangers, lahat ito ay magiging sangkap natin sa susulatin nating mga akda. Kaya experience life, focus on your own story first. Huwag muna po nating isipin yung magiging impression po ng iba. Magsulat muna po tayo para sa sarili natin. Hayaan mong mahanap ka ng mga tao at hayaan mong sila mismo ang magsabi na nakaka-relate sila sa'yo. And if that day comes, kapag finally may nakaka-appreciate na ibang tao, I hope you write to give hope and to remind people of kindness na sa mundong malupit at hindi patas, I hope you write creative pieces to make people feel heard, less alone, and understood. Ito po yung kapangyarihan kasi ng ating mga salita. We help people reignite their hope and we help people wait for better days. Ayan po, para sa mga ganitong klaseng pyesa po, sa mga motivation, sa, um, mga pyesa ng paghilom, iniimbitahan ko po kayo na i-grab niyo yung copies ng book ko sa Shopee. Available po siya ngayon sa Shopee at sa TikTok Shop po. And hindi po kayo magsisisi kapag po nabasa niyo yung mga pyesa na pinagbuhusan ko ng, ah, oras at syempre ng pagmamahal.
Mga tala at tula, ano?
Ayan.
Yung sinabi niya kanina parang Pwede mo nang ilagay rin sa libro eh, 'no?
Ayan.
Ang ganda.
Oo, eh, 'no? Talagang matalinhaga, talagang tagos sa puso yung mga nabanggit niya.
Correct.
Alam mo 'to si Ron, nagulat ako nakita kong guest kahapon. Yan ay graduate sa Bulacan State University where I teach right now.
Oh, B S U.
Very proud ang college sa kanya, sa kanyang mga achievements. Congratulations sa iyo, Ron. And thank you very much sa pagbabahagi ng iyong kwento, syempre, at dagdag kaalaman kung paano nga bang epektibong pagsulat.
Congrats.
Ron Canimo, again, thank you so much and stay safe.